Ang alitan sa pagitan ng mga puwersang China at Pilipinas sa Second Thomas Shoal noong nakaraang linggo ay mas seryoso na ngayon kaysa sa naunang naiulat. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Kinumpirma ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na isang sundalong Pilipino ang malubhang nasugatan nang magsagawa ng intentional high-speed ramming ang isang China Coast Guard boat sa Second Thomas Shoal noong Lunes ng umaga. Sa isang update noong Martes, inamin ng dalawang opisyal ng Pilipinas na hindi bababa sa walong sundalo ang nasugatan, kabilang ang isa na malubhang nasugatan, at ang China Coast Guard na humila ng dalawang rubber boat ng Philippine Navy. Ayon sa A P, dalawang bangka ng Philippine Navy ang naghahatid ng mga supply sa outpost sakay ng grounded landing ship na B R P Sierra Madre nang harangin sila ng ilang speedboat ng China Coast Guard. Isang alitan ang naganap na kinasangkutan ng scuffle at ilang banggaan. Sa labanan, nawalan ng hinlalaki ang isang service member ng Pilipinas. Taliwas sa mga nakaraang formal na pahayag, sinabi ng mga opisyal na ang Philippine Coast Guard ay naroroon sa pinangyarihan at lumipat upang iligtas ang mga sugatang tauhan. Matapos ang engkwentro, hinila ng China Coast Guard ang dalawang rubber boat, itinapon ang mga laman sa gilid, kabilang ang mga baril, at inabandona ang mga ito. Kalaunan ay nabawi ng Philippine Navy Forces ang mga bangka, ngunit hindi lahat ng kargamento. Sinisi ng A F P ang China Coast Guard sa insidente at humiling ng de-escalation mula sa panig ng China. Ang patuloy na agresibo at hindi propesyonal na pag-uugali ng C C G tungo sa isang lehitimong humanitarian mission ay hindi katanggap-tanggap. Dapat nilang pigilan ang kanilang mga sarili upang maiwasan ang lumalalang tensyon, sabi ng Armed Forces of the Philippines sa isang pahayag noong Martes ng gabi. Pinagtibay ng kagawaran ng Estados Unidos ang patuloy na suporta ng Amerika sa soberanya at seguridad ng Pilipinas, na ginagarantiyahan ng U S-Philippine Mutual Defense Treaty. Inulit ng Deputy Secretary of State Kurt Campbell na ang kasunduan ay sumasaklaw sa mga armadong pag-atake sa armadong puwersa ng Pilipinas, kahit saan sa South China Sea. Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.